O, Nay, nakuha mo na lahat, ha? Mga mamahalin yan, ha?
Oh, nakuha ko na.
Kailangan itodo-todo na natin yung paggamit ng credit card na to.
Unahin mo para magkasya. O, tas akin yan. Pagsama-samahin mo na dito. Ito
Ma'am, your total is 25,950.
Baka malaglag. Lalaglag yan.
Lahat na po ba dito, ma'am?
Ayusin mo ng ganito.
Oo.
Ayan na.
Ma'am, may iba pa po kayong card.
Bakit?
Decline po eh.
Anong decline? Alam ko yung limit na yan. Ulitin mo.
I'm sorry, ma'am, pero nakablock na po siya. Kailangan ko na po itawag sa bangko.
Ha? Wag! Maayos yung card ko na yan! Gawan mo ng paraan!
Kayo po ba ang principal card holder nito?
Hindi. Si Robert yung asawa ko.
Baka po pinakancel niya na po ito. Mag-usap na lang po kayo.
Paano kami mag-usap? Ihuli na nga kami! Pinalayas na nga ako ng bahay eh!
Hayaan mo na, nak. Binibidyo ka, oh. Nakakahiya. Tama na isang skandal. Halika na.
Alam ko na yun.
O, ano? Video-video pa kayo dyan. Tapos na eksena!
Ma'am, di po kayo pwede mag-withdraw.
Anong hindi ako pwede mag-withdraw? Eh sa akin nakapangalan yung account na yan. Wala kayong karapatang i-hold yan!
I'm sorry, ma'am, pero yun po talaga yung lumalabas sa system. Your account is frozen for the time being.
Hindi pwede! Hindi mo pwede gawin sa akin to! Pera ko yan! Pera ko yan! Amin na yan! Pera ko yan! Hindi mo pwede gawin sa akin to! Amin na yan! Sandali! Sandali! Sandali lang! Kinukuha ko lang yung pera ko! Wala akong ginagawa masama! Sandali! Ano ba sandali lang? Idedemanda ko kayo! Ano ba? Sandali! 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 Kinukuha ko na yung pera ko! Sandali! Sandali! Wala naman akong ginagawa masama! Mga walang iya kayo! Sandali! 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 Buksan niyo to! Sandali! Hindi pwede! Hindi niyo pwede gawin sa akin to! Hindi pwede! Hindi pwede! Hindi pwede! Pero ko yun! Pero ko yun! Hindi! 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 Ah! Ah!